Ngayon, kami naman yung gaganti.
Paalam na rin.
Di na kailangan, alam niya yan.
Sana hindi magalit si Kuya Jess. Sinabi mo na dyan. Sinabi mo na.
Hindi ni Papa Leo.
Sama aking geng.
For today's vlog, tol, ano?
Iyan natin si Kuya Jess. Magpa-prank tayo ngayon.
Yee!
Yeah, gusto.
Anong gagawin? Anong gagawin?
Sobrang natin siya. Favorite niya ice coffee. Ngayon, kami naman yung gaganti.
Wala yan. Game, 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 game. Dalawang camera pa, dalawang camera pa yan, oh, tito.
Tangina na, dalawang camera nga nagsama. Yung! Saan tayo bibili two boys?
Meron yan.
Ay, di ba na Paalam na rin.
Di na kailangan, alam niya yan.
Ah,
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wala na, vlog lang pala. Diba?
Ay, oo, oo, oo.
Akala ko, ano naman gagawin?
Chobais. Bili ka na Chobais.
Yes, bibili kami tube ice. Para sa ice coffee.
<laughs>
Para may thrill.
Matek. Sa, anong hope mo, tol? Anong sana mo?
Sana hindi magalit si Kuya Jess.
Sabi niya naman, di ba, wag lang daw siya bibiruin pagdating sa pagkain.
Matik yan. Kaya kailangan pong mag-vlog daw. Ay, pag magpa-prank daw, may video.
Oh, yeah, may video tayo ngayon, oh.
Ito na yung tube ice namin.
Pa-prank namin lang. Bahala na, guys.
Alam mo ah.
Okay na. Timplahin niyo na, timplahin niyo sa harap niya. Mamaya na, kunin mo yung kutsara. Mm.
Paano mga pa-sponsor?
Oh, G, oh, timplahin niyo na, G.
Gagawin ako dito kami pinatong ng ano, isip kayo.
Wala naman akong tinapon dun eh.
Sinabi mo na din.
No.
Sinabi mo na.
Kailangan na pala la. Request la.
Ano?
Kuha pala si Rester ng barangay ID. Kasi kailangan sa trabaho eh. Bawal yung school ID.
O, paano ka kukuha? Hindi ka naman dito nakatira.
Dito ko lang, dito ko lang i-address pre.
Oo nga, da't batasan.
Para may...
Ay, hindi. Ay, huwag na kung gawin mo magpiki-piki ng mga documents. Ang mayayari dyan. Kung saan ka nakatira, doon ka kukuha ng barangay ID.
Uy, oo nga pala.
Ganun ba yun?
To.
Birthday ba ni Tita?
Birthday ng papa ni Rester ngayon.
Oo nga pala. Oo, ito pala yung ano. Pedida ni, pedida mo to, Ter.
To.
Pedida mo.
Libre ni Rester kay Jess. Kay Jess.
To, hapon na.
Libre ni Rester.
Hey, birthday ni, birthday ni Papa Leo.
Ice coffee kay Jess.
Birthday!
Wala pa tulog yan guys.
Birthday!
OT pa lang.
Yung Yossi, yung Yossi.
Birthday, di ba?
Open dyan alas 5. Anong oras pala? Time check tayo, time check tayo.
Birthday ni Erpa Lester.
Ito siya guys. Kakagising na. Ice coffee, gising na kayo Jess. ML na tayo.
Tara to, doon tayo sa amin.
Di ba?
Sa amin. Okay, okay.
Tara, tara.
Dulogin mo no?
Ano sabi mo ngayon to?
Birthday!
Happy birthday. Papa ni, pa- birthday na Papa ni Rester. Ano masasabi mo?
A few moments later.
Tol, anong oras tol?
Alas 7 ng umaga, napabangon namin si Kuya FT!
Ano sabi mo G, successful yung vlog.
Yes! Napatayo namin.
Wala, eh di yung urong na natin.
Pre, sabi mo?
Hindi pa yun success guys. Meron pa
Sugar, honey, sexy.
kami naabangan talaga.
Hindi talaga.
Mapag, mapagari.
Ano pa lang yun?
Simula pa lang yun. Tara, set up natin.
Dito nga eh.
G, abante mo.
Ayan. Bakbak tayo. Wala, wala po. Na-post ko agad.
A few inches later.
Oh, to, sa prank, anong rate mo?
Yan, yan.
Huwag mo- Hindi ko marirate kasi bulabog kayo sa akin, natutulog ako eh.
Pero, pero na bad trip ka o hindi naman?
Hindi naman.
Na,
Ayan.
Hindi naman kasi pagkain eh.
Yes po. Ah, sa bagay, sa bagay.
tama, tama.
Tama, tama.
You know.
Pero yung alam namin bibili ka sa kalenderya ng
Hey, y'all, come look at this.
FT din.
Kalenderya, bago yun ah.
Kalenderya eh. Di ba?
Bago yun ah.
Ng FT niya, pre.
Bago yun. Bago yung kalenderya.
Bibili siya kalenderya.
Kalenderya.